Alden Richards masayang ibinahagi sa publiko ang tunay na relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Kathryn Bernardo may inamin na. And bago yung kaibigan, huwag po munang kakalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po. Well mga kaibigan, alam naman natin talagang sobrang pinapakilig po ng KathDen si Kathryn Bernardo at si Alden Richards ang kanilang mga fans, lalo na po sa kanilang uh, show, no, sa kanilang movie na Hello Love Again, which is nung last year pa, November pa lang, nung na-interview po sila ay sinabi nila na ta- talagang natural, no, yung kanilang pagpapakilig at hindi po dahil sa script lamang. So doon lamang nakita naman natin na talagang ang intention nga po ni Alden dito kay Kathryn Bernardo ay hindi po bilang magka-love team lamang, no. Lilinawin ko yan mga kaibigan, si Alden Richards po ay hindi bilang ka-love team lamang talaga ni Kathryn Bernardo. Talagang meron po siyang lihim na pagtingin noon pa man dito kay Kathryn, no? Alam nyo, nakita ko mga kaibigan, maraming mga nakilalang mga babae, etong si Alden Richards, pero wala po siyang nagustuhan sa mga yon. Pero pagdating po kay Kathryn Bernardo, nakita nyo naman ilang beses siyang nagbibigay ng bulaklak. Talagang kahit sa mga kissing scene, etong si Alden Richards ay talagang sobrang uh, kinikilig at kinakabahan, no? Ibig sabihin, kapag kinakabahan siya sa isang babae tulad ni Kathryn Bernardo, ay may lihim ito na pagtingin. Bukod pa po doon, alam naman natin na napakagaling po mag-handle ng relasyon itong si Kathryn Bernardo at doon po talaga napahanga ng lubos eto nga pong si Alden Richards. Do alam naman natin, no, yung tambalan nila ay mas uh, tinatangkilik po ngayon ng kanilang mga fans. KathDen na po, no, hindi na po KathNiel. Para po sa kaalaman ng bawat isa, no, wala na si Daniel Padilla sa buhay po ni Kathryn Bernardo. Etong si Alden Richards, marami siyang pinapatunayan. Yung iba hindi naniniwala at ang sinasabi dahil lang daw po sa movie. Especially yung Hello Love Again na talagang uh, very trend kahit na last year pa. At ngayon talagang mas pinapakilala pa mga kaibigan. Marami nagsasabi na dapat suportahan natin dahil nga po yung pinapakita ng dalawa, hindi lamang po basta palabas, no? Totoong buhay mga kaibigan nangyayari. At meron tayong nakuhang update na etong si Alden Richards ay may inaamin nga po or may inamin na dito kay Kathryn Bernardo sa kanyang tunay na pagtingin, no, o yung kanilang status nga po ng relationship. At ang ganda ng nakuha nating update mga kaibigan, hindi po sila basta-basta lamang magkaibigan. So lumalabas sila, kumakain ng magkasama mga kaibigan kahit walang taping, walang shooting, walang movie o walang camera mga kaibigan. So hindi natin masasabi na basta magkaibigan lamang yon. Yun po yung sinasabi natin na dating or pagdi-date nila na silang dalawa lamang ang magkasama. Alam nyo, matagal na talagang uh, kumihingi ng timing, kumukuha ng timing o pagkakataon nito si Alden Richards para masabi niya yung kanyang saloobin at nararamdaman dito kay Kathryn Bernardo. Pero dahil nga po sa kanilang uh, pagiging magka-love team, sa kanilang pagtatambala, no, bilang KathDen, doon niya po na ipapakita sa kanyang mga kilos, no, yung talagang tunay niya na pagtingin. So sa mga KathDen fans, dyan lang kayo. I-update ko kayo sa mga susunod natin na update. Maraming salamat po.